Yan guys, mag-ano tayo, haze pattern or goby pattern yung sa ilalim, sa bottom. So gamitin natin rolling bait. Tayo na dito kaya. Hmm? Dito lang yung, dyan lang yung banak ko. Tatalon-talon pa. Malamig at malakas yung hangin. Vibration naman tayo guys. Last na lang din, lipat tayo. So ito naman tayo, Dyson na worm. Pinapanood ako anong Kawawa.
A few moments later.
<laughs> Kurodai. Kurodai. Hmm? Esha. Chino. Dewa. <laughs> Kono hen. Koko chikai ne. Hai. Chino. Recording しなかったの、あの YouTube のために。 <laughs> それです。はい。本当に近い。あれ。うん。ちょっと待って。じゃあ、リリースか。何センチかな。えーっと、よんかな。
Okay. Release. Ay, arigato. Eh. Eh. Ay, genki. Bye-bye. Nakakatuwa lang nung nahuli ko yung ano, nung nasabit ko yung kurodai, eh, siyempre, sinisave ko yung battery ng camera. So, hindi ko, hindi, hindi siya naka-off palagi. Ngayon naman, nung naka-off, naka-off na siya, saka naman may biglang sumabit sa akin na isda. Yun palang kurodai. So nakasabi, so sabi ko sa camera, eh, ano mo, eh, i-start mo, i-start mo. So talagang hindi siya naka-start yung camera kasi iba pala yung sinasabi ko na voice instruction dun sa camera, kaya hindi natin na-capture yung kuha na yun. Pero nasabit yung kanyang tiyan sa lure natin, yung Dyson na, na jig worm. So nakakuha tayo. Kalimutan ko yung ilaw. So this time madilim yung picture. So kahit na ano, na amin na may, may isda tayo na nakuha. So <laughs> yan yung ating uh, kwento ngayong gabi. So ito si Erwin ng Fishing Sigbin. Hanggang sa muli.